Dumadayo pa ang ilan sa baybayin para magtampisaw ngayong mainit ang panahon. Pero dahil din sa pagkabilad sa araw, kaya ilang mangingisda sa Manila Bay ang napapaatras naman sa panguhuli ng mga lamang dagat. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Marumi at puno ng polusyon. Ganyan ang karaniwang kalidad ng tubig dito sa Manila Bay. Pero hindi uubra yan sa mga residente ng Isla Puting Bato. Napapakinabangan pa raw kasi kahit papano ang tubig dahil sa mga nahuhuling lamang dagat. Yun nga lang, doble dagok naman ang epekto ng tag-init. Abala sa paghahanda para mangisda sa Manila Bay si Tatay Edwin na taga Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. Ito ang kanyang pangunahing pinagkakakitaan sa nakalipas na dalawampung taon. Kwento niya, sagana raw ang nahuhuling isda noon sa Manila Bay. Pero ngayon, bumaba na raw ang bilang at kalidad ng mga nahuhuling isda. Bukod kasi sa epekto ng kaliwat kanang reclamation projects at dredging, naging pahirap din ang epekto ng El Nino at tag-init.
Ayun na nga ang laking problema naman ngayon dahil sa sobrang init. Pag yung napagod ka na, siyempre papahinga ka. Hingal ako eh, parang stroke ang naramdaman ko. Uwi rin, uwi na ako, tago sa loob ng bahay.
Ganyan din ang sentimiento ni Kuya Roger dahil sa polusyon at tindi ng init, nasa dalawang kilo na lang ang nahuhuli niyang tahong at alimasag. At imbes na sa malalaking palengke ibenta, tingi-tingi niya na lang itong pinapabili sa kanilang komunidad. Sa ganyang sistema, swerte na raw kung kumita sila ng two hundred fifty hanggang three hundred pesos sa isang araw. Pero ngayong mas kailangan nilang magpahinga mula sa init, ang kita sa buong maghapon nasa one hundred fifty na lang.
Nahihilo man minsan. Kasi sa di maintindihan ng panahon, lalamig yung pa, lamig yung dagat, tapos init ng araw. Parang nakakapagod din.
Una nang nagbabala ang PAGASA sa matataas na heat index o yung epekto ng init sa katawan dahil sa pagsisimula ng warm dry season o tag-init. Matatandaang noong mga nakaraang araw, pumalo sa danger level ang heat index o mahigit forty-two degrees Celsius sa Metro Manila. At mas lalo pang dumadami ang mga lugar sa bansa na may matataas na temperatura dahil na rin sa epekto ng El Nino. Una na ring nagsabi ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na apektado ng mainit na panahon ang produksyon ng isda. Pero ang pinakatatamaan dito ay ang mga freshwater fish ponds kung saan mas mabilis mag-evaporate ang tubig at mawalan ng oxygen. Sa ngayon, ang mga mangingisda tulad ni Tatay Edwin at Kuya Roger umaasang mapapaabutan ng tulong mula sa gobyerno dahil sa epekto ng nangyayaring El Nino. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.